May padalang mensahe sa atin si Eka. Ang tanong niya, Master Hanz, kung ano po ang kahulugan ng panaginip na nakita ko ng alaga ko pong aso na nakikipag-away sa iba pang aso. Sa huli, kitang-kita ko kung paano galit na galit ang dalawang aso pero wala akong ginawa paraan para pigilan sila hanggang sa nakita ko po na malapit nang matalo ang aso ko. Sa bandang huli, nasawi ang aking alaga. Ang ganda po ng question ng ating letter sender. Para sa mga dog lover, nauunawaan natin na ang pagkamatay ng ating aso, kahit pa sa panaginip, ay isang bangungot dahil kakaibang relasyon o pagkakaibigan na meron nating bonding sa ating alagang aso man or any pet na meron natin. Ang simbolo po ng aso ay simbolo po ng pagsunod at loyalty. Bukod dito, nagrepresenta din ang aso ng pag-ibig at commitment. Pero sa kabilang banda ay nagiging agresibo, pinoprotektuhan tayo, yung mga aso na to, ang kanilang mga amo mula sa umaataking kaaway. Kaya naman, kinukonsidera din ang magiging tapat na kaibigan ng mga aso sa tao. Kung sa panaginip mo ay namatay po ang isang aso, maaaring sign ito na may kinakaharap kang mga challenges o problema sa relasyon sa sarili mo o sa ibang tao. Maaaring ito'y problema sa trabaho o kaya nakatransaksyon tungkol po sa kaperahan. Maaaring sinasabi rin ito na magiging friendship over na o ang sa relasyon na dating malapit na kaibigan na pwede ka nang lumayo o dumistansya bago pa po matuluyang magkasakitan o magsaktan ang dalawang relasyon na ito. Sa iyong panaginip, nakita mo nag-aaway po sa ibang aso ang alaga mo bago siya nasawi, nangangahulugan ito na hindi ka pa kontento sa kung anumang katangian na meron ka. O sa madaling salita, kinahihiya mo pa rin ang sarili mo. Ang namatay na aso sa iyong panaginip ay nagsasabi sa iyo na kailangan mong tanggapin ang iyong sarili kung ano man concern pagdating sa personalidad mo. Ang maaaring resolbahin to sa tulong pa rin po ng ibang tao. Sinasabi rin na sa panaginip mo na kailangan mong proteksyonan ngayon, lalo pa ang iyong emosyonal at ang iyong kalusugan. Paalala po, ito po ay gabay lamang, mas maigi pa rin na personal kayo magpakonsulta at mas maunawaan natin ang inyong panaginip. Ako po si Master Hanz Cua para sa Hanswerte sa Abante.